Freda.
Freda.
Oh.
Saan ka nakatira?
Dito.
Saan?
Layo.
Malayo.
Oh.
Di hatid na kita.
Ano lang ako?
Oh, ito na sa'yo na ito. Oh. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Nung nakaraang araw po ay nablog ko po si Freda. Nakasalubong ko po siya na naglalakad sa tabing kalsada sa National Road papuntang Manila. Ay nagkataon po ay napadaan ako.
The next day.
Kaso ito pong si Freda ay ano, mailap na grabe, hindi tinanggap po yung binigay ko na pagkain. At kinakausap ko parang ano, naiilang sa lalaki. Yan, ngayon po ay na-vlog ko po ulit si Freda. Subukan ko po ulit kausapin at bigyan ng pagkain. Unti-untiin ko po ito hanggang sa makuha ko po yung loob. Ganito po pang may mga deppression na kailangan po yung tiyaga para magtiwala po sila sa katulad po namin na nagbibigay sa kanila. Kasi yung mga ganito may deppression, kahit po sino na nagbibigay ng pagkain ay wala silang tiwala. Freda, gusto mo ice cream? Ito, mabili tayo. Saan ang bahay mo baga? Ha?
Ay pa.
Sa unahan pa? Masama ako sa iyo. Yan po mga kabente si Freda oh. <clears throat> Pabalik-balik lang dito sa may bagong silang. Nakawa, ulan, init. Freda! Oh. O sa'yo na ito, may tubig yan. Akala ko taga Manila ka.
Oh.
Ano natin na sa Manila? Kawawa man ito si Freda oh. Nung nakaraan po ay ano, na-vlog ko ito si Freda. Tapos may nag-comment po na sa comment section na si Freda daw po ay ano, <clears throat> nakikita daw po ito sa Manila. Baka po ano, sinakay <clears throat> po sa <clears throat> truck tapos dito po binaba sa Cam Norte. Tinanong-tanong ko na po dun sa mga taga dito sa Bagong Silang. Wala pong nakakilala. Ilang araw na nakakalipas nung na-vlog ko po ito. Nung Lunes, ilang araw na ngayon. Ang bilis maglakad. Siguro po ay ano, nang mailap po sa lalaki. Siguro po ay na ano po ito, na maltrato kaya.
Freda. Tara, hatid na kita, Freda. Tara, pangkas ka. Baka dito yung nakatira si Freda. Freda. <clears throat> Bibigyan kita ng pera. Oh. Magkano ito? Magkano ito?
100.
Ha?
100.
100. Ito pa oh. Bibigyan pa kita pambili mong pagkain. Mamaya. Anong bibili mo dyan?
Ay, pagkaon.
Pagkaon. Taga saan ka?
Taga dito.
Anong barangay?
Wala.
Sabi taga Manila ka. Ito magkano ito?
50.
50. Oh. Ako si Kuya Jason na. Oh, ituro mo sa akin ang bahay mo para madalang kitang grocery. Ito pa oh. Ito, magkano ito?
Nang kan, 50.
Oh, ano sasabihin mo?
Salamat.
Oh, sige. Ako si ano? Jason.
Ah.
Sa susunod ulit ha.
Ah.
<clears throat> Yan, medyo <clears throat> hindi na po mailap sa akin. Unti-untiin ko po yan na mapabait para makuha ko po ang loob. <clears throat> Kasi kawawa naman po kung hindi po matulungan. Katulad po nung tinutulungan ko dati na may depression. Yung taga ano na po yata, yung taga Laguna. Si Kaloy. Nakakaawa po yung sitwasyon ng mga ganito. Sa kunting problema, <clears throat> iniisip po, dinadamdam. Kaya po may mga kapamilya po na niwasan po natin na makasalita ng di maganda sa kapamilya. Lalo na po sa mga ganito. Sa panahon po ngayon, uso po ang depression. <clears throat> Hindi po nakakayanan ng utak, kaya po ay nagkakaroon po ng yung pong ganyan, bipolar. <clears throat> Sobrang stress po sa kaiisip po, di makatulog. Yun po yung naging resulta. Medyo nakakausap-usap naman po. Ano po ng damit, may damit po ako dito. Kaso wala akong walang short. Ano po akong damit dito? Bibigay ko kay kahit po pang doble. <clears throat> Freda, gusto mo ice cream? Ito, mabili tayo. Pabili tayo ng ice cream. Kuya, pabili daw ice cream. Kanino itong ice cream? Pabili. Anong gusto mo? Yung nasa apa, yung nasa lagayan? Nasa lagayan, sige, bigyan mo si ano. Ito, damit to. Para may pandubli ka. Kuya, kilala mo ito?
Hindi po. Ngayon ko lang po nakita yan.
Saan ang bahay nito ni Freda? Dadalang kita sunod ng grocery. Saan ang bahay mo baga? Ha? Sa unahan pa? Masama ako sa'yo. Hindi na. Sunod na lang. Ilan ang gusto mo? Dalawang ice cream? O, dalawa daw. Kaya mo yan ubusin? Magkain ka na. Itago mo ang pera mo ha. Uy, meron pang isa, meron pang isa. Dalawin mo na. Tatandaan mo pa pangalan ko? Oh, Jason, ang galing. Tutulungan kita. Dito ka lang, nag-iikot-ikot ka lang dito. Bibi, anong gusto mo pagbalik ko? Jollibee, gusto mo Jollibee? Ano pa?
Cellphone.
Ha? Cellphone? Gusto mo cellphone? <laughs> Ano daw?
Oo ay.
<clears throat> Dati ay mailap yun sa akin. Nilalayon ako. Binibigyan ko ng pagkain nung nakaraan. Kaso di ko, ano, ang ilap sa lalaki.
Tao.
Mailap sa tao.
Parang may pabira siya.
Buti nga kanina, na ano ko nakakausap ko, nabigyan ko ng pagkain tapos binigyan ko ng pera.
Tutulungan talaga ng gobyerno.
Kailangan ng injection yan. Yung mga tinutulungan ko ay naka ano na ko, pitong may ganyan na nakabalik sa dati.
Balik po sa normal.
Oo.
Ay po. Di po yun, di po ganito.
Akala ko nga taga dito.
Di po, araw-araw na naman kami nandito eh.
Ang sabi taga dyan lang daw.
Ngayon ko lang nakita.
May nag-comment ka na ano na taga Manila daw.
Ayun. Ibig sabihin na wala.
Yung taong grasa dito naglalakad nung nakaraan, naibalik ko sa ano, sa Laguna. 6 na taon na pala yung nawawala. Nakakala ng kapamilya, namatay na. <clears throat> Napanood lang po sa vlog.
Mabuti at na ano ninyo na kami na ng number mo.
Ano po?
Para kung sakali, yun na lang yung bahay ko. Ngayon, palaging may dumadaan dyan. Sana eh, pag may na anong ganyan, natatawagan ka namin.
Sige po. Madaan na lang po ako sunod dyan sa inyo.
Ay, doon kami na muna sa itaas.
Sige po, madandaan na lang po ako dito sa inyo.
Dapat sana po may cellphone number ka para pag may
Ay po, meron po. Ay, wala akong ballpen.
Magkano ito, brother?
20 lang.
Ang ganda ng kuwan ninyo at
Ha?
20 lang.
ano yan?
Kaya ano po ako kay Kuya Bal? Kilala niyo po si Kuya Bal?
Yan.
Oo.
Tawan ako ni Kuya Bal.
Narinig na namin yan.
Ay, dyan nung sa Macgon may tinulungan yata. Siya nga may tinulungan si Kuya Baldo sa Macgon, pinabahayan.
Oo.
Di ba't dito may pinabahayan rin kayo sa ano? Diyan sa kwan dyan?
Dito sa may Kanapawan.
Ay, dito yung sa Magtagangki.
Oo, siya din.
Oo, siya? Oo.
Sa Macgon ay meron din.
Si ano, si Maylin.
Maylin, sa Macgon.
Ang dami ninyong natutulungan na dyan.
Ang ano ko, ang nasa akin, may mga sakit sa pag-iisip.
Ang malaman,
Dinadala ko sa Naga, sa Cadlan. Buwan-buwan injection ngayon, balik na sila sa dati. <clears throat>
Yung taga-Panganiban ay ano ay <clears throat> tinuturukan din.
yan po ang pinakamagandang kwan yan, yung pagtulong
Oo.
Pero pag tuturo ka na, ayos na, alam na lahat.
sa kapwa. Kami ay wala rin kakayahang magkuhan ay.
May sasakali.
Sige po, salamat. Ayos ka lang dyan? Kain ka na. Doon baga, gusto mong maligo doon, no? May paliguan baga doon. Ha? Yan po si, ano? Kumakain si... Yung sombrero ko. Hoy, ano? Yung sombrero. Ayaw mo? Anong gusto mo pagbalik ko? <clears throat> Nakakawa po si, ano? May sombrero po ako dito. Ibigay ko na lang dito kay...
Miss, miss, asikasuhin niyo naman yun oh.
Para di siya, ano?
Bakit may pandeposito ka ba?
<clears throat>
Wala, nadaanan ko lang yun doon eh. Bakit? Sino ba yan?
Ayan. Ini. O, ito. Ito, damit. Gusto mo ba? Sa'yo na yun, ha? Tapos, ilagay mo sa plastic. Tapos, sombrero, gusto mo? Oh. Oh. Sige daw, suotin mo daw. Suotin mo na.
Ay, bagay. Kasya. Anong apelyido mo? Ha? Ay, meron pa akong pera oh.
Wala ko.
Ha? Oh, ito pa oh. Oh, 50. Meron pa akong natira. Anong apelyido mo?
Makabas.
Ha?
Makabas.
Barabas? Barabas po pala apelyido. Sa mga nakapanood po nito, baka po may kakilala po kayo na Barabas po ang apelyido. Hindi lang po ito ikot-ikot dito sa kabaan po ng Bagong Silang papuntang Daet.
Nagdala sa kanya rito. Maraming salamat.
Ika, nung nakaraan po ay papuntang Manila ito si... Grabe po ang ilap ni ano. <clears throat> Sa mga susunod po ng kunin ko po ang loob nito para po kahit papaano po ay matulungan ko po sa padala po sa Kadlan. Kapahirapan po ang ganito na kumbinsin na sumama. Pinapasakay ko po sa motor na ano po, mailap po siya sa lalaki. Papunta na ako. Mauna na ako ha. Ingat ka dito ha. Pagbalik ko, bilang kitang Jollibee. Ano pang gusto mo? Sapatos, tsinelas, damit. Ah, sige, papunta na ako ha. Ano ang pangalan ko ulit? Ano pangalan ko ulit? Okay. Ang pangalan ko? Ako, Kuya Jason. Ikaw si Freda Barabas? Freda Barabas. Sige, ingat ka. Yan po si ano, Freda Barabas. Sa mga nakapanood po nito, baka po may kakilala kayo na may kamag-anak po kayo na nawawala. Dito lang po yun sa Cam Norte. Ang pangalan daw po niya ay Freda Barabas. Si Freda Barabas. Parang hindi po pamilyar yung apelyido niya. Nakakawa po yung sitwasyon niya na <clears throat> mailap sa tao. Nilalakad-lakad lang, palakad-lakad lang po dito sa kabaan po ng ano, National Highway po ng Camarines Norte. <clears throat> Papunta naman po siya sa ano, Daet. Balik na naman po siya sa Daet. Sana mapanood ito ng kamag-anak. <clears throat> Sa mga susunod po, balik-balikan ko po si Freda para po makuha ko po yung loob. Para kahit po paano ay matulungan ko po para mapagamot sa Cadlan. Para po ay ano, maibalik po natin sa kanilang ano, sa kanyang pamilya.
A few inches later.
Frida, oh, ang layo ng nilakad. Bagong silang, ano na ito, Dagit. Yan, anong barangay ito, Dagit ano? Frida, saan ka mapunta? Ito naglalakad. Nakapag-vlog na po ako kala Casey. Hindi, kilala nyo yan eh. Frida, tara na, sabay na. Angkas na. Ayaw mo? Yung pera mo, nandyan pa sa'yo. O, ibili mo pagkain niya na. Ibili mo pagkain pag nagutom ka. Sa sunod na araw, bukas mabalik ako ha. Madala akong pagkain. Sige. Ito po sa mga nawawalan po ng kamag-anak. Ang pangalan po nito ay ano, Frida Barbara. Yan, nandito lang po yan sa National Highway. Balik-balik lang po, Labo hanggang Canapawan sa may Kalakisi. Si Frida Barbara. Nakakawa po yung sitwasyon niya. Siguro po ay ano lang po dito, binaba lang ng truck. Grabe, ilang oras na, 5 oras na po naglalakad. Kanina pa po ako kala Casey. Na-vlog ko po kaninang umaga ito si ano, si Frida. Nini, ba't naglalakad kayo? Huwag kayo magparalakad at... Nini, pasaan kayo ni? Malayo pa lalakadan nyo? Ang binilang ko po si Frida ng ano, barbecue.
Ayan.
Frida!
Babalik ako bukas, madala akong damit mo ha.
Puro binaba yan.
Ano po yan ng parang taga Manila yan.
Kasi binaba dito.
Opo, binaba. May nag-comment ka sa akin na ano, galing daw po yun sa Manila.
Ay, siya.
Parang binabayan dito ng truck. Kaso po mailap sa ano, mailap sa lalaki. Sabi ko siguro minaltrato. Kaya ganyan.
Kawawa naman. Bago lang yan.
Kinukuha ko yung ano, yung loob. Para ano, pag nakuha ko na yung loob, papa ano ko, papa-injectionan. Masarap yung barbecue ni ate oh. Malasa.
Wala nagagawa niya.
Dito lang po yan sa tabing highway. May barangay Dagit. Siguro yun iniwan ng ano, iniwan ng asawa.
Siya nga. Hindi kaya sa ano siya? Hindi kaya napaano yan?
Kaninang umaga, na-vlog ko siya sa Kanapawan.
Napainom ng ano? Alam ko ano.
<clears throat> Kalampunay. Pwede. <clears throat> Natanong ko ang pangalan ay Freda Barbara ang pangalan. Wala man baga ditong Barbara?
Ay, pero pag i-ano mo siya, baka may makakilala.
Hmm.
I-ano mo lang. Kawawa. Baka maano siya.
Ate, gawin mo ng ano, 15.
Kasi na. Kulang. Ay, pwede pa yata. Ay, kaya wala na.
Ay, gawin mo ng ano, 20 piraso.
Wala na. Ano na lang. Tama na ito.
Sige.
Itong taba. 15 na lang. Naubos na. May ah.
Sarap ng barbecue. And maraming maraming salamat sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat. Ha? Bibigyan kita ng ano, mga damit sa susunod pagbalik ko ha. Ha? Mag-ingat ka. Sige.